So, ito yung papasok ng ano, ng main pool nila mga kalakbay sa ano, Itawis Resort. Doon tayo naka-check-in. So dito pwedeng pumarada. Tingnan natin yung yung loob ng ano, ng resort na to. Tsaka dito maliwalas kasi bundok at tsaka marami pang punong kahoy. So ito pala yung pinaka-aisle ng resort mga kalakbay, oh. Ang lawak eh, no. Tsaka kagandahan dito, dahil nasa Silang Cavite, eh, napakalamig ng klima. Kahit na hindi ka gagamit ng electric fan sa room, grabe sobrang lamig. Dito naman tayo sa garden nila mga kalakbay. Dito pala sa garden nila sa gabi, eh, meron ditong live band. May mga event na pwedeng maging kasiyahan dito at mag-relax. So ito yung kabuuan ng garden nila. Meron silang malawak na garden. Tsaka uh, ang daming puno kaya relax na relax ka talaga rito. At itong Itawis Resort mga kalakbay is hindi siya mahirap puntahan. Uh, ang landmark mo lang dito is yung hacienda ng Silang Cavite. Uh, kakanan ka lang doon at saka meron naman dito sa mga Google Maps at saka Waze. Kaya hindi kayo maliligaw at uh, tsak na mag-enjoy kayo rito. Ito na yung pinaka main pool ng Itawis Resort mga kalakbay. Uh, mahaba ito at saka malawak. Meron ditong uh, pambata at saka pang-adult na rin. Ang pool na pala na to is hindi siya ganun kalalim. Uh, hanggang dibdib ko lang tong pool na to eh. Sa paligid ng pool na to mga kalakbay is meron tong, ano, nakapalibot na mga puno ng halaman na nagbibigay ng sariwang hangin at saka malamig na klima dito sa Silang Cavite. Ang kagandahan naman dito is uh, tuwing umaga talagang nililinis nila yung swimming pool nila. So dun sa part na yon, sa mga cottage na yon, dun kami naka-check-in, dun yung room namin at meron din doon ng maliit na swimming pool na parang semi-private na dun sa mga naka-check-in dun sa cottage na yon. So dito yung anak ko is ang aga nga naligo sa swimming pool. Ito na yung part na may mga rooms at saka cottage mga kalakbay. So dito parang iba, ibang department yung room nila. Depende sa rate na uh, gusto mong kunin.
So ito yung ah, area na kung saan kami naka-check-in sa room na to. At ah, dito nga meron ditong ah, parang limang cottage na pwedeng pag-check-inan. At ang swimming pool pala dito mga kalakbay is ah, maliit lang, hindi kagaya dun sa pinakita natin kanina sa main pool nila. Pero sulit na rin yan. Ah, at least ah, ilan lang kayo naliligo dito kung sino lang naka-check-in dito sa sa parang mini compound na mga cottage na to. At ah, pagkagising ko nga sa umaga habang nagkakape ako, ay biglang dumating si Kuya at ah, ito nililinis na talaga yung swimming pool. So dito natin makikita na ah, maganda at malinis ang pool nila. So dito pala yung area na pwede mag-bonfire mga kalakbay. So yan, pwede kayong umupo dyan. Tapos ito yung bonfire. So halagang one hundred fifty pesos lang. Ah, isang set ng bonfire na yan. Ang kagandahan pa rito is meron silang only coffee. Self-service nga lang to. May bago silang room dito na ginagawa pa lang. Oh. Pero meron din naman ito mga air-conditioned room mga kalakbay. So puntahan natin yung garden nila. Sa area naman na to mga kalakbay, ito yung parking lot nila kung saan dito tayo nakapark. Ah, sa harap is meron mga nakikita nating dragon fruit. So dito na nakapark si Jon Snow. At ang likod naman ng sasakyan ko is meron din silang parang compound na mayroon din sila ditong swimming pool na maliit. Meron din sila itong billiard hall mga kalakbay na accessible naman sa lahat ng guest at ah, free po yan. At ito na nga yung ganap namin sa gabi kung saan dito na kami nag-dinner. Sa simpleng hapunan is ah, napakasaya na kasama mo yung family mo dito sa Itawis Resort.